Hello mga kaibigan, welcome po sa ating munting vlog at tayo sharing lang ulit ng observations natin. Alam niyo mga kaibigan, itong mga paliwanag ng eksperto sa batas, itong mga dating Supreme Court Justices, framers ng Constitution, itong mga lawyers and dean, eh sa dinami-dami ko napanood kanina mga kaibigan, iisa na po yung nagiging paliwanag nila eh. Alam mo yun, hindi na sila nagkakaiba-iba, iisa na po. Iisa na yung paliwanag nila, di ba? Iisa na yung esensya ng paliwanag nila. So, ang problema ko lang dun mga kaibigan eh, alam mo yun, parang nagpapaliwanag nga sila. Ang problema lang, dapat kasi may hinihikayat na sila dun mga kaibigan eh. Di ba? Dapat ay, alam mo yun, mayroon ng tinatarget yung paliwanag nila. Sino ba itong tinatarget na sinasabi ko? Yung mamamayan mga kaibigan, di ba? Unang-una talaga dapat, dahil nga kung may nagawa ng pagkakamali, eh, alam mo yun, dapat ang tao ay pinaniliwanagan mo na dapat kumilos. Diba? Kung kayo ang nasa katayon ng isang taong nagpapaliwanag at alam nyo may mali na nangyayari, dapat, alam mo yun, pinapayuhan nyo yung tao na, aba, eh, dapat tayong gumalaw, dapat tayong kumilos dyan. At tulad nga ng sinabi nitong isang political scientist na ito mga kaibigan na na-interview kanina, paparinig ko lang sa inyo.
Oo, kaya hindi mo sila mapapa-impeach kasi di ba nga sila nga ang magta-try ng impeachment. Ang maganda dyan, kakalampagin natin ang Senado.
Ayun mga kaibigan, yun ang pinakamagandang ano dun eh, pinakamagandang gawin, kalampagin natin yung Senado. Ang nangyayari kasi, yung mga nagpapaliwanag na yung mga dating framers ng Constitution, eh, walang panghihikayat kasi na ginagawa sa mamamayan. Mga private citizen na sila, wala na sila sa gobyerno, eh, alam mo yun, dapat sila talaga yan eh, alam mo yun, nagpapakilos eh. Kasi itong mga paggalaw ng tao, itong paggalaw ng masa mga kaibigan, ito ay hindi kikilos nang wala yung mga intellectuals, yung mga taong matatalino. Hindi mo mapapakilos yung masa mga kaibigan. Ang masa hindi yung gumagalaw ng kanya. Ang masa ay laging pinagagalaw yan ng taong sabihin natin na may isip. Sumusunod lang dyan yung masa mga kaibigan. Di ba? Yung mga intellectual nga. So, itong mga intellectual na to, ito dapat ay nagpapakilos na ng tao. Di ba? Lantaran naman kasi talagang may maling ginagawa sa institusyon natin ng Senado. Di ba? Kaya nga mga kaibigan, itong masasabi ko na grupo, itong mga klase ng tao ngayon na nandito sa Pilipinas na, di ba, na nasa loob ng bandwagon, yung bang naniniwala na dahil marami kayo, eh sasama ako sa inyo, kayo ang tama. Ganyan yung bandwagon mga kaibigan eh. Di ba, yung mga idea, paniniwala, gawain, kahit walang basihan o yung isang politiko ay walang plataforma, iboboto dahil marami sila, di ba? Mali yun, mali talaga yun mga kaibigan. At ito nga yung kalaban natin ngayon. Hindi natin sinasabing kalaban yung tao mismo, kundi yung idea niya mga <laughs> kaibigan. Yan yung mapanganib eh. Yan yung mapanganib sa lipunan na hindi ka na open na pakinggan yung makatwiran. Yan yung aking sinasabi, yan yung lagi kong kumbaga parang pinupunto sa aking mga vlog na ano, doon tayo sa side na makatwiran. 'Di ba? Hindi tayo sa side doon sa nang-uto sa atin. Yung pinapakita sa atin ni drama, wag tayong sa side diyan. 'Di ba? Alam yung paraan ng ganyang mga nagpapakita ng mga kung ano ng mga patawa, painosente, yung mga political entertainment, yung mga gimmick, ay mga kaibigan, niloloko tayo niyan. 'Di ba? Yung psychology natin, tinatrap. Pag ikaw ay napapasok diyan, napatawa ka niya, napaiyak ka niya, napalungkot ka niyan, yari ka mga kaibigan. 'Di ba? Mapapapasok ka. At ito nga, yan nga yung tinatawag ko yung kulto ni Duterte. Oh. 'Di ba? Pagka ikaw ay napapasok na dyan, ikaw ay naawa na kay Duterte, sa tingin mo si Duterte ay magaling, nako. Mali na yung magiging action mo. Nakulong ka na doon sa kulto, mga kaibigan. 'Di ba? Magiging tamad ka ng pag-aralan yung katotohanan. Wala ka na magiging sabihin natin na pagkukunan ng impormasyon, kundi yung taong pinapanginoon mo. Diba? Ito yung kalaban natin ngayon mga kaibigan. Yan yung gusto ko talagang anuhin eh. Diba? Yan yung gusto kong labanan, yung mga nakulong sa kalokohan ni Duterte. Ito, sampulan ko kayo mga kaibigan. Ha? Hindi ito nakakatawa. Pero sasampulan ko kayo ng DDS na ganyan ang ginagawa mga kaibigan. Ito, timo. Ito, inaano nito si Congressman na Percival Cendaña mga kaibigan. Tingnan niyo maugali ng taong ito mga kaibigan. Oh.
O yan mga kaibigan na sabi niya satire, ha? Satire yung ginagawa niya mga kaibigan. Pero hindi nakakatawa na yung sakit ng isang tao eh ginagamit mo sa satire mo. Ganyan kahihina kokota ng mga to mga kaibigan. Alam nila na alam mo yon na nakakaawa yung kalagayan ng isang tao, yung kanyang health condition. Tapos gagamitin mo sa katatawanan mo. Ito yung sinasabi kong mental problem dyan sa mga yan eh. Ito yung kalaban ng Pilipinas ngayon. Diba? Nanghihikayat na alam mo yun na parang yung mga kalokohan, kagaguhan, eh pumapabor yung kanyang ginagawa ngayon doon sa mga walang yang tao. Diba? Kaya hindi po tayo talaga, ako hindi ko talaga matanggap itong mga ganitong klase ng mga mentalidad mga kaibigan. Hindi na po healthy yan eh. Diba? Kaya maling-mali mga kaibigan na itong mga to ay dumami. Diba? Ito pa mga kaibigan na kanina eh nadaanan ko na itong live nitong sina Secretary Ronald Llamas, eh may ipaparinig din ako sa inyo dito na alam mo yun na kailangan talaga umaksyon tayo eh.
<chuckles> Ikaw, Mog, sa tingin mo may galaw dito ang China? Kasi yung nangyayari sa Amerika, may mga parang lumalabas na ebidensya na parang pinopondohan nila yung civil unrest, eh. Maaaring itong impeachment na 'to kasi alam naman natin na pro-China ang mga Duterte, eh. Wala may nakikita ka ba or may naririnig ka na maaaring may galaw din dito ang China?
Well, yung China, eh, gumagalaw yan sa pamamagitan ng foreign influence operation, no? Social media.
Mm.
Kasi alam mo yung bandwidth natin sa social media, kunyari, bandwidth natin ganito kataas, no? Eh, ang 3/4 niyan, kontrolado ng China, no?
China.
Dahil sa dami ng kanilang post, no?
Mm. Sa dami nila.
Sa dami ng kanilang pinapadalang post, halos 3/4 na yung kanilang na-occupy. Kaya yung mga totoong naniniwala sa katotohanan as accountability, halos 1/4 na lang naiiwan doon sa bandwidth ng
Mm.
Ito mga kaibigan kasi nga kung sa 100% yung magiging threshold natin, 75% doon fake news media na. Kumbaga mga trolls, mga fake news, mga misinformation, disinformation na yung naririnig natin ngayon dyan sa media at napapanood. Kaya nga napakadelikado mga kaibigan, itong mga naniniwala dyan sa Duterte, ito'y Ito ya kumikilos sa kasinungalingan itong mga to. Itong mga taong to, ito yung kalaban natin ngayon, yung kanilang pag-iisip, mga kaibigan. Hindi natin sila personal na kalaban, kundi yung kanilang dala-dalang, alam mo yon, kaisipan. <laughs> Di ba? Kaya napakahirap na itong mga to, tulad nga ng pinakita kong video kanina, itong video ng taong to. Imagine mo, ginagaya pa niya si Congressman Percy Cendaña, eh may sakit yung tao pero ginagawa niyang katatawanan sa kanyang vlog, mga kaibigan. Ito yung talagang ano eh, hindi alam mo, hindi katanggap-tanggap, mga kaibigan, sa nangyayari eh. Ang talagang gusto ko talagang ipunto, mga kaibigan, alam mo yon, labanan natin yung mga naratibo diyan sa social media, mga kaibigan. Di ba? Hindi totoo, marami diyan talaga. Pagka maka Duterte, hindi yan totoo ang sinasabi niyan, mga kaibigan. Huwag kayong maniniwala dyan, i-reject natin yan. Huwag kayong magpaka-estupido dyan sa sinasabi dyan. Kumbaga nakakamaflage lang yan, na akala mo totoo, niloloko yang hinihikayat lang yan kayo. Diba? Binibitag lang kayo niyan. Eh, kung tayo'y magkakatuwiranan, kung tayo'y magkakaharap-harap sa debate, hindi kayo mananalo kasi wala kayong matibay na katuwiran. Diba? Wala kayong matibay na katuwiran. Dito na lang sa kaso ni Sara Duterte, hindi kayo mananalo eh. Pagka nagkatuwiranan eh, pag nag-debate, hindi mananalo. Oh. Kaya nga napakahirap, mga kaibigan, na itong emosyon nyo ay hinahayaan yung paglaruan. Diba? Pag minsan mag-iisip-isip din kayo. Diba? Kung sino man nakakadaan dito, mag-iisip-isip din kayo na alam mo yon, niloloko lang kayo. Kayo ba papayag na basta na lang yung pagnanakaw ni Sara Duterte eh, lumiba na lang, di ba? Tumalo na lang kung saan? Hindi pwede, di ba? Kung talagang kayo ay merong mga tamang pag-iisip, hayaan yung kumuntinyo, susuportahan nyo yung pag-trial sa kanya. At pag kasi nanalo si Sara Duterte dyan, napatunayang inosente siya, talagang sasama kami sa inyo, mga kaibigan. Diba? Sasama kami sa inyo kasi nasa inyo yung katotohanan eh. Eh kaya lang, tinatakbuhan, iniiwasan, di ba? Hinaharangan. Paano ngayon, sino ngayon ang sira sa paningin namin si Sara Duterte. Sira din kayo, kayong mga nasuporta kay Sara Duterte. Di ba? Walang hiya din ang tingin namin sa inyo kasi nasuporta kayo sa walang hiya. Oh. Hanggat yan ay hindi hinaharap ni Sara Duterte, ang tingin namin sa inyo ng mga supporters ni Sara Duterte, mga tanga.
Di ba? Oh. Ay baliktarin nyo. Si BBM yung na-impeach, siya yung nakasuhan ng pagnanakaw. Oh. Baliktarin ninyo ang sitwasyon. Di ba? Kayo yung magsasabi sa amin ng mga katangahan. Oh. Eh ngayon, palibasa si Sara impeachment, si Sara na-impeach, kayo ang lumalabas ng mga bobo, tanga. Diba? Kasi ayaw harapin ng sinusuportahan yung tao eh. Oh. Ang nangyayari ngayon nga mga kaibigan, eh, inaakit na lang kasi kayo ng mga, alam mo yun, yung mga katuwaan, mga patawa ni Sara Duterte ngayon. Yung budol niya, diyan kayo napapaniwala mga kaibigan eh. Yung mga paulit-ulit na kasinungalingan niya na parang nagmumukha ng totoo, di ba? Nakaprogram yung gawain niyang yan na parang siya eh, alam mo yung kwela, di ba? Na para siya eh, alam mo yung parang hindi boring. Yan ang ano sa inyo, panghatak sa inyo, inaaliw kayo, pero may panloloko dun sa likod. Di ba? May panloloko siyang ginagawa sa likod, may balak siya. May gusto siyang paniwalaan sa inyo. Oh, ay hindi nyo alam, gimmick lang pala yung mga sinasabi niya. Diba? Kaya nga ano eh, anong tawag dito? Meron kasing paniniwala yung mga DDS na parang kapag kami marami kami ang tama. Mali yun mga kaibigan, yan yung bandwagon. Diba? Kaya nga wala na tayong maipaliwanag dito kundi nga may kalaban ng Pilipinas, itong mentalidad ng mga DDS. Hindi ma-penetrate nung mga tamang katwiran dahil patuloy na nagpapaloko doon sa mga Duterte. Yan yung sinabi nga kanina na 75% ng social media, once na yan ay nasa Duterte mga kaibigan, Duterte ang balita, fake yan. Hindi nagsasabi na totoo yan mga kaibigan. At talagang suportado yan ng China. Talagang nagpupunto dyan ng China. Oo. Di ba? Kaya mga kaibigan, ayaw kung tayo mag-away-away, kaya lang ang problema nga yung dala-dala niyong kaisipan. Di ba? Kung halimbawa, kayo ay nagkakaso, sabihin ng judge sa kaso nyo, hindi, baliwalain na yan. <laughs> Diba? Isipin niyo yung sama ng loob na mararamdaman nyo sa ganun. Oh. Kaya dapat kayo mga DDS, magrally din kayo, ikumbinsin ninyo yung impeachment court na ituloy ang kaso ni Sara Duterte hanggat walang DDS na nagrarally na para sa katotohanan, ituloy yung trial.
Maniniwala kaming ano, mga tanga at bobo talaga kayo. <laughs> So hanggang dito lang mga kaibigan. Sinasabi ko nga, hanggat yung tinatakasan ni Sara Duterte yan, yung impeachment niya, lalo siya nagtatago, lalo siyang nahahalatang may kasalanan. Kahit paanong gawin nila dyan, pagpapipigil dyan sa anong yan, impeachment na yan. Basta't ikaw ay natakbo, ikaw ay may kasalanan. Diba? Hindi ka tatakbo kung ikaw inosente. Oh, napakadaling patunayan ng inosente. Wala akong ninakaw. Nandyan lahat yung pera, nandyan lahat yung pinagkagastusan. Kaya lang, hindi niya maipaliwanag. Hakot dito, hakot doon ng pera kung saan dinala. Hindi alam kung sino mga pinagbigyan. <laughs> So hanggang dito lang mga kaibigan, maraming salamat sa panonood. Lagi po sana nating iisipin talaga mga kaibigan na tulungan natin yung mga DDS na nakulong dyan sa kasinungalingan ni Duterte. Sila yung paliwanagan natin, puntiryahin natin ng ating paliwanag yung mga DDS na yan mga kaibigan na nakulong ha, na itali ni Duterte yan sa kasinungalingan. Yan ang tulungan natin. So maraming salamat sa inyo mga kaibigan. God bless po.